Paano nga ba natin tatanggalin ang mga third party apps or website na minsan na natin na-access sa ating mga Google na hanggang sa ngayon na yan doon pa rin siya nakasave at kumukuha pa rin ng ating data privacy? So paano ba natin ito tatanggalin? Sundan mo lang ang video na to. Tara! Una, pumunta po tayo sa ating settings ng cellphone. So pag andito na tayo, pumunta lang po tayo doon sa baba. Ito ang pinakababa. Itong Google. Pindutin nyo lang dito yung Google. So hintayin lang natin na mag-open siya. Tapos pumunta po tayo doon sa All Services. Ito po siyang All Services. Pindutin nyo lang yan. Tapos sa pinakababa itong Settings for Google Apps. Pindutin nyo lang yan. Tapos yung pinakauna itong Connected Apps. Pindutin nyo lang din yan. At dito nyo na po makikita yung mga website na nakakonect sa ating mga Google. So pag may nakita po kayo dito itong arrow, pindutin nyo na yung arrow. So dito nga po yung nakalagay po dito yung sharing some sensitive info with yung application. Gawin nyo lang, pindutin nyo lang yung arrow na yan. Tapos sa confirm nyo lang, yan automatic na nga po siyang madidelete. So ganun lang, i-erase nyo lang lahat yung mga application na connect dyan. So sana nakatulong ang video na to at kung nagustuhan mo, follow for more. Thank you!